Dati mga idol, ang bulan han Mayo, in masirak-sirakan pero makita man ka mo na Mayo pala mga idol pero nag na. Ano't karag sigunin ni eh? So may anak kita sinisiling nga climate change. O yan o dahil nagtututok ha. Pero dipindi ni lugar mga idol. Kay siring pamanan ako iba ibang nga mga followers dito ha ira. Ibang nga lugar, labi na nga to parte may luson in masirak-sirakan nga to era ira. So feel na feel dito itong summer. Samantala di niya probinsya itong late mga idol. In Mayo pala mga idol, nagtitikang naan pag inuran-uran ka karek sigon kung nagpapasabot na ini mga idol nga magtitikang naliwat ang mga paraguma. para anda muna naman anhag hagna, para hey, kayo na naman para naman magtanom para naman may kaonon ang mga Pilipino ang masaklap na ini mga idol kay ang mga paraguma, in makaluluhi pagkaya natungod kay ang amon mga baligya or ang amon produkto in pinapalit lahin barato nga kantidad agi daw day ayaw naman ito day bago nabibido ka naman day ayaw day ayaw day ito mga idol sayang man itong pag-uuran kundi rin natong pag pagti ka nga nito na hag na may naman kita tinatrabahoan mga idol hindi nga tinatrabahoan Sering ko pa man Bakwan lang kami din eh lang kami din mga idol sinusuhulan lang kami mga idol makita man ka mga idol Baka ginhikay na ito din na ako nasawaan hag na gininahinaya ito niya amo man kayo din ito niya baka buhi itong pagtrabaho din niya Hagna pagtrabaho hala nagtikang na good man ito yan mga idol yan ito din pag ginhinahinayan tungkol kayo sa rin pa man ano pa man itong pag kaya ini nagiinuran naman karek sigun magtikang nakita hagna na trabaho. pa man ni mga idolan paghag na makapoy nga trabaho tungod kay eh, damo kalain imo bubuhaton, damo nga proseso bubuhaton iton imo agna ug saka makaharvest. Lambot lait ka makapoy mga idol magastos pagod ini nga klase nga trabaho inin pag uma mga idol. Damo iton ako na babatian mga idol nga diri daw kuno paguma pag uma kay pag umala waray daw kuno na asenso itong pag uma mar makaw mga idol. Ngay kita nga tanan diri mabubuhi kun waray maguruma natuod ba ito? Kamatuuran la mga idol na lang ay storya mga idol ha akon personal opinion mga idol dira ako nagpipilihin trabaho bisa na tighatag bisa na tindang nga trabaho bisa na no tidang ighatag itong Ginoo ha akon tra trabaho on ko ito with my heart again with my kay <laughs> kamaturan lang mga idol dire man ako nag nga ko nga magriko ako sanglit kun tinto na ako itong kinabuhi nga kaon, katulog ka business mga tag iton mga panginahanglan iton akon mga anak kay kada adlaw okay na ito ha mga idol dire na nag nagaambisyon pa magkada coin mao nga trabaho magkada kun da kwarta kung maghusay ng mga balay ng mga gabi. Contento na ako mga idol nito. Simple lang nga kinabuhi. Maramba ka mo ito. Pero may mga nga tayo, mga idol. Labi na kung ada kita hiton punto nga nagkukuri kita financially. Inakakaisip eh, kita nga, o'y kailangan ngayon natin mag ambisyon pahin masura mas hora taas para baga So in other words mga idol wow English ang oh, kinanglan naton kumayod pa ang kinanglan naton kun ano man iton aton binubuhat ta aton kinabuhi na Ligog mao trabaho nga may anak kaya na mga idol kay bisan man ano ito ka kuri kun ikaw tapat